Naharang ni Kimberly. Kimberly, siya. Wait lang. Examining ka muna ni Papa. Landi na ba? Landi? Ayan mga kabokals. Hmm. Standing hit na talaga. So ano, pagbulugan natin si Kimberly ngayon. Wait lang. Tatali ko muna siya kasi si Kanor dadalhin ko sa kanya.
Si Kimberly.
Wala. Si Kimberly.
Si Kanor.
Titignan mo rin akong uh, kung naman mga buko. Yan na, no?
Hmm. Ano Maya?
Hmm. Kimberly! Wait lang. Examining ka muna ni Papa. Landi na ba? Landi? Ayan mga kabokals. Hmm. Standing hit na talaga. So ano, pagbulugan natin si Kimberly ngayon. Wait lang. Tatali ko muna siya kasi si Kanor dadalhin ko sa kanya.
Si Kimberly.
Wala. Si Kimberly.
Si Kanor.
Yan, sakto ngayon kasi hindi magulo at wala sila, wala si Edgar ngayon, hindi makagawa dito. Hindi magulo kasi pag maraming tao baka ano, maguluhan sila at uh, ma hindi maging maganda yung pagkakabulog. Sisecure ko muna si Kimberly mga kabokals kasi uh, ano natin, dadalhin natin si Kanor sa kanya. Ayan o. Oh. Hmm. Yung ganyan nanunungkal na nanunungkal. Hit tal ano yan, hit talaga siya. Halika.
Aray ko. Wait lang, makalabas ka eh. Kasi pag binuksan ko pinto, baka ano, umalis eh. Nahirapan tayong hulihin. Uh, pabalikin. Ano ko, ayan o. Mga kabokals. Nanunungkal. Hmm. Wait lang. Laki mo kasi, hindi magkasya tali sa'yo eh. Ah, ah, ah. Gusto mo ba ibabad ko si Kanor sa'yo? Ha? Babad ko si Kanor? Aray, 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 aray. Ano mo na?
Mm, si Kanor oh.
Hmm. Wait lang. Dito ka na. Hmm, kinukunin mo, nakababa ka na.
Da.
Dito ka, tara. Yan. So ito mga kabokal si Kanor. Sisecure din muna natin kasi palabasin natin siya paglalakarin natin. Hindi naman sa walang tiwala ako. Pero talagang walang tiwala, <laughs> wala akong tiwala. Hindi, baka bigla siya mag-wild eh. Baka bigla siya mag-wild, di natin alam eh. At least meron tayong hahawakan. Kung sakaling mag-ano siya. Mag-wild. Kaya. Kaya, ano? Ito ka. Kaya dito.
Diba? Up. Hmm. Hmm. Hello.
Ay, lumabas.
Hmm. Ah. Ano? Kuha ka muna doon habang kumukuha.
Bumalik.
Yun ang sinasabi ko mga kabokals. Uh, na, pag na-trigger siya, nag-wild. Kaya nakita nyo tinalian ko. Nakunan mo ba yun? Yun ang dahilan kung ba't kinukunan natin. Ah, tinatalian natin siya. Ayun na mga kabokals. So ito, malalaman natin kung talagang standing heat. Teka lang na, kailangan pa ito. Ito natin makikita, pagka nagpasampa siya, standing heat. Pagka hindi, uh, ibababad ko si Kanor sa kanya. Pero standing heat, oh. Hindi gumagalaw eh. Kuha mo nan. Ang galing ko yung tali. Standing heat na. Standing heat mga kabokal. Chloe! Chloe! Hmm. Okay, ano, banat.
Yan. Standing hit. Medyo lumayo ka na pag ano, sumampa. In action. Nalayo lang konti. Layo pa tayo hanggang sa hindi nyo na makita. <laughs> Ayan, oh, dito tayo, dito tayo. Mga kabokals. Hmm. Kanor in action, layo pa ako, baka mahit pa ako. Hmm. Kakalift lang na warning ko, ya. <laughs> Ayan mga kabokals, oh, talagang standing hit si Kimberly. So nakita nyo, mas maayos po yung ating sistema ngayon. Dati-rati kasi nagbabaklas-baklas pa ako ng mga ano, yero na harang nila. Pero ngayon may mga pintuan, uh, mas ginhawa. At uh, nakita nyo yung nangyari kanina, nag-wild ng konti si Kanor. So kinakailangan ko siyang pilitin talaga. Kailangan ko siyang hilahin para mapapasok siya. Yun po ang reason kung bakit tinalian ko siya. Uh, yun po, isa po, isa po kasi talaga yan sa karakter, karakteristic ng native pigs. Pagka na-trigger po yan, kahit gaano kaamo na yan sa inyo, pero pag na-trigger po ang pagka-wild niya, na-stress siya, mag-wild talaga yan. Katulad ng nangyari kanina. Ayan. So, Kanor in action. Mamaya titignan natin pagka nag-unload na siya. Ayun na. Mga kabokals, nag-unload na si Kanor. Nakita ko, pumasok na. Uh, unloading na po yan siya. Hmm. So ngayon po ay November one. So mark this day, bilang tayo ng one hundred fourteen days. Yan po ang ating uh, basihan kung kailan manganak si Kimberly. Pero syempre, from today, aabang, uh, ano, uh, babantayan natin niya kung uulit siya within twenty-one days, uh, maximum of twenty-eight days. Pagka umulit po siya within that, within those days, uh, ibig sabihin hindi po nakuha ni Kanor, hindi siya nabuntis. Kaya pagka ganun ay pabubulugan uli natin siya. Ayan. So, sandali lang oh. Maganda rin kasi yung flooring natin kasi ano, medyo paslant siya at saka hindi madulas yung ating flooring kaya hindi siya nahirapan. Mm. Yan, unloading na yan mga kabokals. So yun, successful, uh, successful unloading po si Kanor. Pero ano, i- ano ko lang muna siya dyan, ibabad ko lang muna konti. Yan. Kasi ano yan, uulit pa yan eh. Uh, ngayon, nakita nyo, walang kapalag-palag si ano, si Kimberly mga kabokals, oh. Walang kapalag-palag.
Yan po ang kagandahan na may sarili kang barako kung may mga native pigs ka. Uh, within your area lang po yung breeding. Wala na, hindi nyo na kailangan kumuha ng similya sa iba. Hindi nyo na kumu- kailangan kumuha ng uh, barako sa labas. Nasa inyo na lahat. So yung risk po ng uh, sakit is mami-minimize nyo kasi wala pong foreign, uh, foreign breed na manggagaling sa labas. Breeder, foreign breeder. Or yung tagalabas. Yan. Okay na siguro to. Isang isa lang, isang load lang. At uh, ano, iwan na natin. Kasi minsan ano eh, hindi rin maganda mga kabukas yung nakapag-unload na siya. Tapos uh, uh, magsasampa uli siya. Parang nabubulabog. Para sa akin ha, parang nabubulabog po yung similya na nasa loob na. Yan po ang aking ano ha, sa akin lang pong pananaw. Parang nabubulabog. Kasi ang ganda na ng ano niya, eh, pagkaka-unload niya eh. Suwabeng-suwabe na kumbaga. Suwabeng-suwabe. So, at uh, si Kanor po ay matagal-tagal pong hindi nakabulog yan. So talagang yung similya niya ay solid na solid. Kumbaga sa ano eh, uh, nata de coco. <laughs> Nata de coco eh ha. Mm. Si Kimberly nangangalabit pa mga kabokals. Sabi niya, honey, isa pa. <laughs> Kaya Kimberly, magbuntis ka na maayos this time ha. Prove them wrong. Kasi marami pong nagsasabi nung siya nga po ay na nagkaroon ng issue na mommy pies lahat ng kanyang anak. Uh, i-dispose ko na raw, katayin ko na raw, pati yung veterinaryo pinagkonsultahan konsultahan ko, sabi i-dispose ko na, ipakatay ko na nga raw. Pero yan, ang ginawa ko dito is in-anti, antibacterial ko siya, pinurga ko siya, and then ito, uh, matagal-tagal po siyang nakapahinga, nakailang cycle po siya ng paglalandi na pinalagpas natin. Uh, ngayon lang uli natin siya pinabulugan. So hoping ako na this time magiging maayos na siya, magiging maayos na ang kanyang pagbubuntis. At uh, yung ating area ay mas maayos na po kaysa dati. Ayan. At ibabalik ko na si Kanor. Tali ko muna uli. Tapos na Kanor. Ayan. Ayan na. Dali. Ito, labas. Ano? Dito. Yan, suporta mo nga ito. Una mo lang. Kaya mga kabokals, so palalabasin ko na si Kanor. Tapos na ang kanyang duty. Si Kimberly.
Hmm, labas na doon. Dali. Dali. Labas na doon. Hmm, ito, ito na. Oo.
Ayaw niya talaga lumabas.
Lumabas eh. Ito na. Dali. Naharang ni Kimberly. Kimberly, labas na. Hmm. Oh, balik ka na ron. Oh. Ayan mga kabokals. Lang. Uli natin tali. So medyo may challenge, nakita nyo may challenge. Ang importante, alam nyo kung ano gagawin nyo. Muna muna, nakikita mo ba ako nan?
Kaya.
Lapit ka rito. Ayan. So ito, makita nyo, ma- malaking kaibahan sa hybrid kaysa native. Na yun na, yung sinasabi ko palagi na yung pagka-wild nila ay nandyan pa rin. Kahit gaano na sila kaamo, pag na-trigger yan, lalabas yung kanilang pagka-wild. Kaya yun. Iba po ang handling talaga pag native. Yung puti kasi, kung pwede nyong hila-hilahin yan, uh, hindi sila pala talaga papalag, mabait sila talaga. Ayan. So ito, ay mga kabokas, ililibot ko lang kayo kasi wala, walang gagawa ngayon sa ating go, goat house. Pero may improvement tayo dito sa ating perimeter, sa ating bakod. So yan, lilibot ko muna kayo. Ayan na mga kabokal, so natanggal ko na yung tali. Mm, nakita niyo naman si Kanor. Talagang ano, matikas na matikas pa rin. Mm. Ang ganda na pagkakabulog niya kanina. Then, to, si Kimberly. Ayan. Ano Kim? Solve? Solve? Hmm. Malaman natin yan. Pagka umulit ka, within twenty-one, twenty-one days. Uh, gusto mo pa ba? Tama na. Mm-hmm. Uh, dyan na. Ayan mga kabokals. Mm. Ito na mga kabokals. Nailatag na natin yung yero. Dalawang patong pa lang ito. Pero gagawin namin dalawat kalahati. Hindi ko na ito todo yung tatlo.
Uh, dalawat kalahati lang. Ibig sabihin yung pantaas niya, kalahati na lang ang itataas para ano, uh, lagpas tao ba? Lagpas tao. Kasi ano, hindi na natin itotodo yung tatlo kasi nga yung hangin nga medyo malakas dito. Pero ito naman po yan mga kabokals. Uh, may mga support po yan, pero ito pakita ko muna yung mga nagawa. Ayan, ano yan, nakapako. Mga nakapako po yan. And may mga suporta pong alambre. Ayan, may alambre. Pero may pako pa yan sa labas ha. And then ayan, oh, ito, may pakong yero yan. May mga pakong yero. And then may mga alambre pa po yan. Ayan. Sa baba. Mm. Tata- taas baba may alambre yan sa kapako. And then ito may support po tayo, may braces po tayo. Yan, may mga braces tayo sa bawat kanto. Sa ngayon, sa bawat kanto pa lang. Pero lalagyan din natin ng brace yung mga bandang gitna. Ano lang, uh, tinatapos ko lang ito kasi ito, tutukod natin yan dito sa kulungan. Doon sa taas siguro para hindi sa gabal. Tutukod-tukod natin yan. Ito, ikutin natin. Nagol! Wait lang, kakain ka ng darak sa mais. Ang ating mga madre de agua. Yan. Then ito, another brace. Kada kanto pa lang muna yung nilagyan namin ng brace. Hmm. May mga braces po yan mga kabokals. Yan. Pati yung kay ano, yung facing sa harap ni Ate Nina pa, pinalagyan ko ng perimeter. Yan. Para ano, kasi plano kong magdagdag ng aso. Plano kong magdagdag ng aso na naka-roving, yung nakakawala lang. So kailangan kasi contain sila sa loob, yung wala silang lalabasan. Kaya isa rin po yun sa dahilan. At the same time, syempre yung safety ng ating mga alaga sa loob na wala makakapasok kahit aso o anumang mga predator ay wala makakapasok. Hmm. O yan oh. Yan mga kabokals oh. Diba? Titignan mo pa lang, dalawa pa lang yan ha. Maglalagay pa tayo ng ano, kalahati pa yan. Tataas pa ng kalahati yan. Dami natin yero kasi mga kabokals. Kasi para maklear na rin, maklear na rin yung mga yero dito na nanggaling sa old area natin. Hmm. Yun ito. Ito yung nagawa na na ano, dalawat kalahati. Ayan, kung mapansin nyo. Hmm. Ayan, so ito yung gate natin na ano. Sara ko muna para makita nyo. Ayan. O, yun na yung gate natin, di ba? Ayan. Ayan yung gate natin, ayan yung bakod natin. Kasi nga, uh, dalawat kalahati lang kaya hindi siya pumantay. Ito kasing gate natin, tatlong patong yan. So yung bakod natin is dalawat kalahati lang ginawa. Hmm, dito. Dito tayo. Dami pang kawayan na ano, yan, magagamit pa natin yan sa mga ano, ang gagawin natin mga breeding breeding pen. Hmm.
Then ito kasi puno ng Madre de Agua din to. Maganda rin kasi na ano, may takip na yero kasi mga kambing sa labas para hindi nila maabot yung Madre de Agua natin. Ayan. So hanggang dito pala natapos nila na dalawat kalahati. Hanggang dito pala sa part na to. Yung paikot simula dito, yung paikot sa pinanggalingan natin doon is puro dalawa pa lang yan. Ayan o. And then ito may brace na naman. Ayan o. May brace tayo sa kanto nito. Ito, ang dami pang yero. Abot pa kaya ito kayo nato yero natin?
Kulang naman siguro, konti lang.
Ha?
Kulang, oh, konti lang.
Kukulangin ng konti lang.
Kasi ang mga kayo medyo mababa.
Mm-mm.
Mababa pa dito eh.
Hindi, ang gawin mo bukas, pag ano, doon ka kagad mag-umpisa sa likod.
Likod.
Sa likod kagad umpisahan mo muna. Kasi nandun ang delikado eh. Itong harap, medyo okay pa tayo rito sa harap eh. Harap to eh.
Doon muna sa likod lang.
Likod ka muna mag-umpisa bukas.
Hmm.
Mm. Ito, wag mong gamitin to kuya, mga ano ka ah. Yung mga tinabi ko rito.
Yun. Ah, sige. Pwede pa yan.
Pwede pa yan eh. Pero may mga bulok-bulok pa sa ilalim yan eh. Di, oh, di ba?
Kukun, i ano na yun.
Di sa ilalim nito marami pa makukuha. Ayan, marami pa makukuha dyan mga kabukals eh. Dami pa yan. Ito oh. Hmm. Ayan mga kabukals oh. Napakarami pang yero niyan. Oh, napakarami pa niyan. Kaya lang sabi ko, huwag galawin yung mga ganito. Ito kasi mga ano pa to eh. Pwede pa natin ipambubong yan sa mga breeding-breeding pen natin na gagawin. Ayan, labas tayo mga kabokals para makita nyo yung itsura from outside. Doon ko na kagad sa likod muna pinumpisahan. Para ano, kasi importante yung likod eh. Mas nandoon ang critical sa likod eh. Ito kasi harap. Medyo okay pa yung harap eh. Mm. So ayan. Saradong sarado tayo. Mm. Kaya nasabi ko, medyo okay na to, yung dalawa. Kaya lang, ang dami kasing matitirang yero mga kabokal, sayang naman. Kaya sinabi ko, dagdagan pa natin ng kalahati, dalawat kalahati, para maikarga na lahat yung mga yero dito. Kasi na, para maklear na rin yung nandun eh, kasi gagawa tayo ng mga breeding pen pa dun sa kinalalagyan ng mga tambak natin eh. Lalagyan tayo ng mga breeding pen doon, kaya yun. Then ito, temporary lang to. Itong part na to, temporary lang yan. Kasi magiging, magiging uh, labasan ng mga kambing natin yan dito sa lote. Hmm. Ito yung magiging alpasan nila. Ito ating mga, ito yung ating bubong na ano. Hindi pa tapos siya mga kabokals, kaya yung mga nag-aalala na di pa rin. Huwag po kayo mag-alala, may gagawin po kami dyan. Ano, hintayin nyo lang po matapos. Hindi pa naman po tapos yan. Marami pa pong gagawin dyan. Papatibayin po natin yan. Ayun nga, si Edgar naman po is skilled. So alam niya mo po yung ginagawa niya. At uh, marami na rin po siyang ginawang goat house doon sa amin. Hmm, ito yung likod na part. Ito yung likod na part. Yung si Dagulo. Hmm, diba? So dito ko sila paumpisahin. Dito.
Dito siya. Kuya Natoy! Kuya Natoy! Kuya Natoy! Dito ka mag-umpisa ha! Kita mo ba ako? Can you see me? <laughs> Dito ka mag-umpisa ha! Dito pa ganon. Oo, yan. Ayan mga kabokals. Hmm. Dito kasi pag-umpisa yun eh. Ito yung critical eh. Ito yung likod eh. Hmm, ayun. Kaya kay Ate Ninfa, okay na siguro yan. Ganyan lang. Ka, total, ano na eh, ano, tayo rin naman ang gumagamit ng kanyang lote. Kaya inalagyan ko lang ng ganyan para wala nga makapasok na aso or anumang mga predator. Kasi minsan baka makalusot dito sa kanya. Tumuloy-tuloy sa atin. Saka syempre tao na rin, di ba? Ayan. So yan, fully secured na po ang ating uh, goat, ano, backyard farm. Masasabi ko na fully secured kasi may gate na tayo. Meron tayong kadena ron na may susi. Hmm. Diba? Tibay din naman yan, mga nakapako yan, ayan, oh. Pako de yero. Bayugin yung mga poste natin, bayugin. Hmm, ayan. Yung poste po ng goat house natin, mga solid po yan, bayugin po yan. Kahit maliliit yan, mga solido po yan. Ayan. Ang bayugin po kasi hindi yan basta-basta nasisira kahit nakalubog sa lupa yan. Hindi po yan basta-basta nabubulok. At dumidilim na. Ang bilis dumilim ah. Magpapasko na kasi. Ayan mga kabokal, so dito na lang natin tatapusin. Ayan, so bago tayo magtapos, ito ma-share ko lang po yung isa pa pong ginawa namin. Ito mga kabokals, lahat po ng nasa taas ay maninipis. Yan, maninipis po lahat. Lahat po na nasa baba ay makakapal. Yan, makakapal po yan. Ito lahat maninipis. Hmm, maninipis. Para po yung puwersa, yung bigat ay nasa baba. Wala po masyadong pressure na nanggagaling sa itaas. So hanginin man siya, at least hindi siya ganun kabigat na magdadagdag uh, po po sa pahirap sa ating mga poste. So ito nga po, lahat po yan ng nasa taas ay maninipis. So yun po, isa po sa mababahagi ko sa inyo. Yan. Pero hindi ko naman po sinabing ito po ang inyong gawin or ito po ay uh, perfecto ha. Ito lang po kasi yung available resources sa atin. Ito lang po yung kaya natin gawin sa ngayon na sa aking paniniwala ay magiging or makakatulong po sa protection po ng ating mga alaga. Ayan, sayang naman kasi mga yero na yan. Ayan po. Ayan mga kabokals, oh. Mm, di ba? So sa tingin pa lang eh talagang ano, magdadalawang isip na yung gustong gumawa ng hindi maganda Kasi magiging puzzle sa kanya kung paano niya papasukin. If ever, ha, hindi ko naman po sinasabi na meron dito. Pero so far mga Kabokal's, mababait po ang tao dito. I can testify, talagang mababait po mga tao dito. Kaya lang syempre, hindi po natin masasabi doon sa mga hindi po natin nakikilala. Uh, syempre halo-halo po ang tao. Kaya po, tayo po ay nag-iingat. Uh, both uh, predators at saka tao. Uh, kaya po tayo naglalagay ng ganyang perimeter. Uh, yero, and then sa kabila po niyan ay may cyclone wire pa. So double protection po para sa ating mga alaga. And then sa loob nga po ay uh, magdadagdag tayo ng aso na dalawa pa siguro na nakakawala. Uh, ayan, para may roving dogs tayo sa loob. So yun. So yun po yung mga naiisip ko mga protection. Kasi medyo isolated pa tayo dito. Tayo pa lang ang nandito sa lugar and may mga manok tayo. Ang mga manok po kasi ay yan po ang isa sa pinakamadaling kunin. Kasi ano, madali pong damputin talaga ang mga manok. And karamihan po sa manok natin is yung may mga presyo din. So talagang kailangan natin mag-ingat. Ayan, so sana po nakakuha kayo ng idea sa aking ginawa. Hindi ko naman po sinasabing uh, ito po yung gawin nyo. Kaya lang kung kayo naman po yung naniniwala kay Kabokal's, <laughs> uh, feel free po na gawin nyo yung ginawa ko. So cyclone wire po muna yan. Nagposte tayo ng bayugin, yung solid na kawayan, and then cyclone wire paikot, and then double po yung mga yero na yan. So double protection po. Mabaklas man, mabaklas, mabaklas man nila yung yero, ay may cyclone wire pa silang poproblemahin dyan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa lahat ng mga solid Kabokal's and mga silent viewers ko. And syempre sa ating kaibigan po ni Sir Boyet. Sir, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Muli ito ang inyong Kabokal's Farmer nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!